Hello, ito yung bumalik sa akin na parcel. Ewan ko kung bakit hindi kinuha ng buyer natin. At ito yung
Ay, ito no.
gagamitin natin na pangtanim.
Galing.
Ito oh.
Oh, wala. <laughs>
Makikita ninyo na may amag oh.
Kita na.
Yan oh.
Yun.
At pati ito, kikita nyo. Ito yung mga bumalik sa atin. At titignan natin kung pwede pa yung mga binhi. Gaganyan natin para titignan natin kung tutubo. Kung nagkaroon yan ng mga pinheads, ibig sabihin buhay pa yung amag niya. Ito kasi naibabad dun sa mga aircon, ilang days na nakatingga sa kanila, tapos nakatingga pa sa akin dyan sa LBC sa amin. So ewan ko kung buhay pa yung amag nito kasi sa sobrang lamig ng mga aircon, ilang days hindi nila kinuha. Sinasabihan ko hindi nila kinukuha. Ang hirap mag hanap buhay tapos hindi nila kukunin. Ayan. Ano natin. Bali ano to, lima. Yan, lima. Yan. Bubuksan natin lahat. Ito na yung bumalik sa akin. Ang hirap magpadala ng spawn tapos hindi lang kukunin. Sayang yung shipping fee.
Baba. Papa.
Sayang, hindi nila kinuha.
Papa.
Pinadala ko na lang sana sa iba. Marami pa naman nangangailangan ng spawn natin tapos hindi lang kukunin. Nagsayang lang ako ng pera.
Pila.
So ayan.
So ayan.
Natin. So, ito na yung resulta ng ating spawn na tinignan kung okay pa ba, kasi 1.5 months na na Mula sa pagkagagawa, bali magto 2 months na nga. At ito yung bumalik sa atin na spawn na hindi kinuha. Ayan, siguro walang pambayad, ganyan. O kaya hindi natin alam. Busy siguro. Kaya hindi niyo ako masisisi kung payment first na tayo ngayon para hindi mabalik sa akin. Pero kahit na ganon, na-stuck doon ng naka-aircon at ilang days na, mga 10 araw na, ganon. Tapos bumalik pa sa akin, hindi ko nakuha kagad doon, na-stuck din doon sa LBC sa amin. Pero buhay pa rin yung kanyang amag. Ito yung limang piraso to eh. Bali ito, free na nga yung ano eh, free na yung dalawa niya. Ayan, free na yung dalawa niya pero hindi niya kinuha. Yan oh. Ayan. So makikita ninyo yung may mga pinheads siya na tumubo na sa loob. Ayan, titignan natin yan sa loob niya. Ganito lang yung gawin ninyo kung gusto ninyong malaman kung buhay pa yung ano niyo. Kasi pag nababad ng aircon yung ibang spawn ay talagang ano, buti na lang itong variety medyo matibay sa lamig. Ayan oh. Ayan. Ganyan makikita ninyo na mga puti-puti na yan. So, amag yan ng bulba, pinheads. Pinheads yan ng bulba. So, babalik lang natin yung goma niya. Bali, ganun din tong mga apat. Yan oh, makikita ninyo. Yung mga puti-puti na yan, mga yan. Pati yan mga yan oh. May mga puti-puti. Yan yung amag ng bulba, pinheads, yung magiging mushroom na. Ayan. So, sana nakatulong tong video ito. Kung gusto nyo malaman na kung buhay pa yung amag niya, ito nababad ng aircon at hindi kinuha ng nag-order sa akin. So, itatanim natin to kasi pwede pa, may amag pa siya. Ito yung senyales na buhay pa yung amag.